Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito naman po ang inyong Kuya Attorney Noel upang muling magbahagi ng kaunting kaalamang legal. Opo, ako ay nagpapasalamat sa aking mga subscribers. Parami tayo ng parami ngayon. Road to 83K na tayo. Ang ating pong pangarap ay makaabot man lang ng 100K, 100,000 subscribers. Para naman mabigyan tayo ng YouTube ng silver button. Opo, yan. Magandang souvenir na po yan. Rewarding na yan sa aming mga vloggers. Opo. Kaming mga maliliit lang na vloggers. Ano po. Yung aking mga viewers, yung aking mga bago pa lang napapagawi dito, sana po ay magustuhan ninyo ang aking mga vlogs at kayo ay maraming matututunan dito. Kung nagustuhan niyo itong vlog ko ngayon, i-like ninyo po. Ngayon, mag-share kayo, i-share nyo pa yung aking mga ibang vlogs para mas maraming makapanood nito. Mas matutulungan natin madagdagan ang kaalaman nila. Opo, lalo na ang ating mga kababayan dito sa Philippines, yung mga nasa abroad. Opo, lalo na yung mga nasa abroad kasi pag minsan nawawala na sila sa yung mga balita o mga kalakaran o transaksyon tungkol, particularly tungkol sa lupa. Okay, so ngayon may panibago tayong topic. Ang pag-uusapan muna natin ay tungkol sa ano yan, yung pera na atraso sa atin na hindi naman hihigit sa 1 million pesos. Saan ba tayo pwedeng magsampa ng kaso para makolekta natin ang perang ito? Okay. Opo, yan, pag-usapan po natin yan ngayon, yung ano, yung atraso sa pera o yung money claim na hindi naman hihigit sa 1 million pesos. Ano po? Gumawa po ang Supreme Court ng paraan para lahat po ng mga tungkol sa mga ganyang money claims ay idudulog na lang sa isang hukuman na yun lamang ang pag-uusapan at medyo mabilis ang proseso. Ito po yung tinatawag nating Small Claims Court. Ito po ay sa Municipal Trial Court ng bawat bayan, munisipyo dito sa ating bansa. Okay. So, dati po yan, ang ceiling na tinatawag ay 300,000 pesos.
Lahat ng merong tungkol problema tungkol sa pangongolekta ng pera na hanggang 300,000 ay sa small claims court papasok. Pero ngayon ay tinaasan na po ang ceiling. Ito po ay hanggang 1 million pesos na. So lahat ng merong money claims na hanggang 1 million pesos ay pupunta po dapat at dapat magsampa ng kaso sa small claims court. Opo. Small claims court. Yan po ay matatagpuan sa ating mga municipal trial court. Okay. Ngayon, ano ba ang mga covered na mga money claims na pwedeng pumasok sa small claims court? Unang-una, siyempre, yung mga contract of debt. Ano ibig sabihin natin yon? Yung mga utang sa pera, yung mga nangungutang ng pera, ngayon ay 50,000, so let us say 100,000, 200,000, may mga promissory notes. Ngayon ay hindi nakakabayad dahil maraming problema eh, ano po. Pero nakapangutang na sila. So, syempre, yung inutangan, kailangan namang ma-recover man lang yung kanyang puhunan, kung hindi man yung kanyang full interest and penalties doon sa pagkakautang na yan. Saan pwedeng dumulog? Sa small claims court. Sa small claims court. Pag contract of loan, contract of debt, yan ay pwedeng isampa ang kaso sa small claims court. Yung contract of service, pwede rin po yan. Yung nagpagawa ka ng bahay, pagkatapos ay nakapagbayad ka na, pagkatapos ay hindi naman natapos ang bahay mo. O ngayon, pwede kang mag-claim ng balanse nung naibayad mo na. Ang ibig sabihin eh, kung may kontrata kayo, hindi nagawa, so pwede mo yun singilin doon sa kanya dahil hindi niya tinapos ang kontrata mo. So, pinagawa sa iba, syempre, yung dapat mong gawin, yung binayaran nung party na yon, ay doon yun sisingilin doon sa dating kakontrata niya. So, Pag ganyan ang mga kaso, hinahabol mo yung pera, pwede mo yung isampa sa small claims court, sa municipal trial court. Okay. Contract of loan, contract of service, pwede rin yan yung unpaid seller o kulang ang bayad sa seller. Bumili ng lupa, 1 million ang usapan, ang naibabayad pa lang ay 500,000 pesos. Pwede rin yun. Pwede ka rin pumunta na lang sa small claims court para isampa yung kaso, makolekta mo yung remaining 500,000 pesos. Okay. Pwede rin naman yung tinatawag na liquidated damages na dahil sa isang transaksyon, ikaw ay na-injured, at ang nangyari ay nagkagastos ka, nagkaroon ka ng damages, yon, pwede mong singilin yon sa defendant o respondent. At kung halimbawa yan ay 1 million pesos and below, pwede yon sa small claims court. Pwede po tayo mag-file doon ng kaso. Paano naman po magfa-file ng kaso sa small claims court? Ang gagawin lang po natin, pupunta tayo sa Municipal Trial Court para kumuha ng form. Meron po silang ibinibigay na form na dapat natin fill upan. Ano? Nakalagay doon yung pangalan ng plaintiff, kayo yon kung kayo ang nagrereklamo, pangalan ng defendant, yung inirereklamo ninyo, magkano ang halaga na inyong kiniklaim, at ano ang mga ebidensya ninyo sa pagkiklaim ng ganong amount. Yon ay ilalagay lahat doon sa form na yon na kinukuha natin sa small claims court. Okay. Pinapasa natin o fina-file natin yon doon sa small claims court, yung ating application with all the evidence na naka-attach doon sa small claims court. Resibo o kontrata ng mga promissory notes na hindi nakakabayad sa utang. Ini-attach po natin yon doon sa small claims court, small claims form. At yon ang ipapasa, ipa-file natin sa small claims court. Ngayon, ang korte, pag naipasa na po natin yung ating reklamo, doon nga sa form na yon, papadala ng korte ang respondent o ang defendant ng kopya ng reklamo mo at bibigyan sila ng panahon upang makasagot sa reklamo mo.
Okay. Ngayon, pag within a particular time na nalaman ng korte na ikaw ay nakapag, ano na, nabasa mo na ang ano, nakasagot ka na doon sa reklamo, magseset ang korte ng hearing. Ng hearing. Sa small claims court po, eh, hindi allowed ng lawyer to appear in behalf of a client. Ano po? Kayo lang talaga yan. Kayo lang. Yung plaintiff, defendant, complainant, respondent. Kayo lang po talaga ang mag-a-appear niyan sa korte. Sa una, ginagawa pa rin ng paraan ng small claims court na aregluhin ang magkabilang panig. Baka naman maaareglo na ay hindi na mapipilitan na maghusga o mag-render ng judgment ang small claims court, kundi based on the amicable settlement na na nangyari. Yun ang magiging desisyon ng small claims court. If there is an amicable settlement by the parties, eh, walang problema doon. Nagkasundo. Sige, yung isa nagki-claim ng 650,000. Nire-recognize naman nung defendant na meron siyang utang. Pero hindi naman ganun kalaki. Let's say, 450,000 lang. Eh ngayon, baka pwedeng mag-meet sa 500,000 pesos. Kung maaayos ng korte yon, papayag ang plaintiff, papayag ang defendant. So, wala nang problema. So, naayos amicably ang dispute and the court will decide on that based on the compromise agreement. Ngayon, kung hindi po magkasundo, ay mapipilitan ng korte na tingnan ang mga ebidensya ng parties at magre-render yan ng judgment at ano, kung ano man ang maging husga niya, final and executory na po yun. Wala pong appeal ang small claims court. Small claims, wala pong appeal yan. Kung sinong manalo dyan, panalo na agad talaga. Yun ang ipag-uutos. Ayun ang desisyon ng korte at ipag-uutos niyang kolektahin na yun doon sa defendant. At kung wala namang naging malakas na ebidensya ang plaintiff, so may invalid o made-deny yung kanyang complaint at wala siyang makukuha doon. So, depende na yan sa appreciation ng court kung sino ang mas matimbang Na merong ebidensya. Okay. Usually, bago mag-file ng small claims, kung magkabarangay kayo, pwedeng dumaan muna yan sa barangay. Baka requirement yan ha, magbarangay conciliation proceedings muna. File kayo ng reklamo sa barangay, papatawag ang barangay ng 3 consecutive meetings, conciliation meetings yan. Pag-aaregloin lang. Kasi baka naman maayos eh. At merong naayos, marami rin naayos sa barangay. Magpasalamat tayo sa lupon ng barangay at sa kapitan dahil marami silang naayos tungkol dyan. Ngayon, kung hindi naman talaga maayos at talagang ayaw pumayag ng mga parties, so kung sino yung nagreklamo, siya na lang yung hihingi ng tinatawag na certificate to file action in court o yung tinatawag na sa Tagalog natin ay yung sertifikasyon para makadulog na sa hukuman. Okay. Ngayon, pag meron na kayo nun, kailangan din gumawa muna ng demand letter man lang. Kung hindi yung mismong plaintiff, siguro pwede naman magpagawa sa lawyer ng demand letter. Demand letter lang naman na magbayad ka ng ganitong utang mo dahil based on the records ay ganito na ang halaga ng iyong pagkakautang. Okay, ngayon, yan yung mga una mong ebidensya. Meron kang certificate to file action in court, meron kang demand letter na hindi nasagot ng defendant o ng respondent, and aside from yung mga ibang evidence mo pa. Okay, so, yan, pagdating sa pag yun nga, nagkaroon na ng judgment, the court will decide based on the evidence presented before it. Okay, so kung ano man ang magiging judgment, yun na po yung magiging final and executory. Okay, so sana po ay meron kayong nakuha na konting kaalaman ngayong araw na to. Mahalaga po yan dahil alam ko merong mga maraming transaksyon yung ganyan, mga hiraman ng pera, mga kontrata na hindi natutuloy dahil nagkakaproblema at nagkakaatraso sa pera. Okay, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at tayo magkita-kitang muli sa susunod kong vlog. Thank you!